Naa mi karon sa Lapinigan. Saka mi sa bukid. Ah, exercise pod. <laughs> Na lami kaayo diri magpuyo, guys. Hangin kaayo tapos overlooking view pa jud. Smile sa mo, smile.
Sa kabukiran minsan kami ay namasyal.
Wow.
Kasama ko ang aking pamilya. Sa isang kubo doon kami ay tumira. At kami ay masayang masaya.
Amping ha.
Ayaw diha na. Ayaw diha kay matabog ka. Habog ni.
Pagkagising mo sa umaga, maririnig mga ibon umawit.
Kita bi diha pagkibit-kibit diha.
Himig na
Hi, Sai.
Hello.
inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay
Hello mga ka-vlog.
Hello mga ka-vlog.
<laughs>
Anong sa inyo?
maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami. Minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at
Tama na tanan. Laman.
Wow.
ikaw ay maaakit. Ooh, la la la, la la la, la la la. Sariwa ang hangin doon sa bukid. Ooh, la la la, la la la, la la la. Mabibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon Umawi. Himig na inawit nila ay kay tamis at ikaw ay maakin.